Lalabas na kami guys, pero eto, tingnan nyo, kakain muna siya. Pag food is life talaga, hindi mo mapipigilan. Kahit na tinatawag ka na, na lalabas na tayo, ganyan. Pero no! Antayin mo ako. Magpapaantay talaga siya.
Mami, grabe ka. Sabi ko lang naman, wait lang. Mabilis lang naman ito. Wait lang, Mami, ha. Mabilis lang ito, Mi. Ayan, nagutom lang ako bigla, Mi. Ayaw mo niyan, Mi. Hindi pa naman tayo anuhin yan, Mi, o ulanin. Huwag kang mag-alala, Mi. Nakausap ko na si Haring Ulan, Mi. Mamaya pa daw, Mi, uulan, Mi.
Ay, bilisan mo, Happy. Huwag ka nang magrason dyan. Bilis-bilisan mo. Nakita mo nang pabugso-bugso ang ulan. Bilisan mo. Bilis-bilisan mo ang pagngata dyan. Maya-maya ulanin tayo. Naku! Lagi ka na lang naliligo. Araw-araw na lang, 3 times a day ka na naliligo. Kasi yan, labas ka ng labas dahil hindi ka naman umiihi dito sa loob.
Ayan, nagsimula na si Mami magpagalit sa akin, mga guys. Tingnan ko nga sa labas, hindi pa naman uulan, Mi, ah. Migil ka nga, Mi. Manahimik ka dyan, Mi. Kakain muna ako. Init-init sa labas, eh. Nagagalit ka dyan, sasabi ka sa akin na uulan na, hindi pa naman. Wait mo lang ako, Mi. Huwag ka dyan, galit-galitan ka na naman dyan, eh.